Check mo muna yung lahat ha, para hindi magulo.
Walang signal.
Order para maayos mamaya, ha?
Cyril, nakita mo ba si Eman?
Yes, ma'am. Ay, naku ma'am, kanina ko pa rin po siya hinahanap pero hindi ko pa po siya nakikita.
Saan kaya naglululusot ang taong yun?
Ma'am, excuse me po.
Eliana? Hoy! Asan si Eliana?
Ma'am? Ay, hindi ko ho alam.
Si Eliana! Ilabas mo si Eliana!
Ma'am, di ba pinalayas niyo na yun?
Ah, ako ba niloloko mo? Nakita ko si Eliana dyan nakatayo kanina. Ilabas mo siya!
Wala akong tao. Ako lang yung tao. Naglilinis ho ako.
Anong wala? Siguro tinatago mo dyan sa likod mo, no? Ilabas mo si Eliana!
Ma'am, hindi. Ma'am, ahas lang yun nandito. Ahas. Ah, ahas lang.
Hoy, ikaw, pag nalaman kong tinatago mo si Eliana, pareho ko kayo ipapakulong!
Ma'am Nora! Ma'am Nora, kailangan na po natin umalis. Marami na pong bisita sa labas. Kanina pa kayo hinahanap ni Sir Eman. Tara na po, tara na.